Ang linya na naghihiwalay sa isang healthy at toxic na relasyon ay maaaring madali nating pagdaanan pero mahirap nating kilalanin. Maaaring tayo mismo ang nagde-deny na nasa isa tayong toxic na relasyon. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga signs na nasa isa kang toxic na relasyon. Pero bago yan, i-hit mo muna like, subscribe at share button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa sign number 1. Ikaw ang gumagawa ng excuse para sa kanilang walang kakwentang-kwentang mga actions. Hindi ka niya tinetext buong araw kahit active siya sa social media ng buong araw. Siguro masyado siyang busy. Kinalimutan niya ang birthday mo. Understandable naman. Sinisigawan ka niya at tinatawag ka ng kung ano-ano. Meron lang siguro siyang masamang araw sa trabaho. Sign number 2. Maya't maya ka nagsasakripisyo ng iyong mga pangangailangan. Ang mga toxic na relasyon ay maaaring magresulta ng sobra-sobrang self-abandonment. Pakiramdam mo ay nawala ang iyong boses, opinyon, gusto at pangarap pati na din ang iyong mga pangangailangan. Sign number 3. Kapag kasama mo siya, pakiramdam mo ay nauubos ang iyong energy. Ang isang toxic na relasyon ay maaaring iwan kang ubos na ubos ang energy. Masama sa iyong pakiramdam, emotionally at physically unsafe. Ramdam na ramdam mo ito pagkatapos ninyong magkasama. Sign number 4. Isang tao lamang ang gumagawa ng desisyon. Kung isang tao lamang ang laging nasusunod, hindi ito magandang sign. Ang magpartner ay sabay na dapat gumagawa ng malaking desisyon at kung laging itinutulak ng isa ang isa, indikasyon niya ng imbalance. Ayon sa research, ang power imbalance sa mga mag-couple ay maaari magdulot ng matinding lamat sa isang relasyon. Sign number 5. Tutol ang mga kaibigan at kapamilya mo sa relasyon ninyong dalawa. Pagkatiwalaan mo ang mga taong nasa paligid mo. Kung ang mga taong kilala mo pa bago mo siya nakilala ay may concern tungkol sa kanya, hindi mo ito dapat baliwalain lalong-lalo na sa isang toxic na relasyon. Importante na malaman mo agad ang totoong ugali ng isang tao. Sign number 6. Binabangungot ka madalas. Posible na ang pagkakaroon ng bangungot madalas kasama ang taong mahal mo ay maaaring isang malinaw na indikasyon na merong mali sa inyong relasyon. Sign number 7. Inilalabas ninyo ang worst sa isa't isa. Ang healthy na relasyon ay inilalabas ang best sa parehong magpartner. Ang toxic naman ay nilalabas ang pinakapangit. Ang ibang tao ay talagang nakakapanindig balahibo para sa kanilang partner. Minsan, inilalabas ng ibang tao ang masama sa isang tao na hindi naman niya ito sinasadya. Sign number 8. Selos ang laging issue. Kapag merong gustong kumontrol sa'yo, ang selos ang kalimitang pinag-aawayan ng magpartner. Ang isang toxic na relasyon ay nanggagaling sa insecurity o pangangailangan ng pagkontrol sa isang sitwasyon. Ang selos ay maaari mangyari mula sa ganitong behaviors at patterns. Sign number 9. Ayaw na ayaw mo makasama o makadate ang kahit sino sa kanyang mga kaibigan.
Hindi ko naman sinasabi na kailangan mong mayat mayang kasama ang isa sa kanyang mga kaibigan. Pero kailangan na ang mga taong nakapaligid sa taong mahal mo ay mabubuti, matatalino at maaalalahaning tao. Kung ang iyong partner ay napapaligiran ng mga kaibigang walang moral at common sense, magsasuffer lamang ang inyong relasyon sa isang punto ng dahil lamang dito. Sign number 10. Paulit-ulit lamang ang mga bagay-bagay. Kung nasa isang toxic na relasyon ka, meron kang mapapansin na lalabas na pattern. Hindi nagiging maayos ang mga bagay-bagay sa matagal na panahon at hindi ka na magugulat kung dumating ang lahat sa sukdulan. Sa ngayon, maaaring hindi mo pa rin pipiliin makaalis mula dito. Sign number 11. Tinatago mo ang mga bagay-bagay na nangyayari sa inyo mula sa mga kaibigan at kapamilya mo. Kung nagkukwento ka ng mga bagay tungkol sa iyong partner at sinasadya mo magdagdag o magbawas ng detalye tungkol sa totoong nangyayari para lamang magmukha siyang mabuti sa kanila at madalas itong mangyari, sigurado na nasa toxic ang relasyon. Sign number 12. Mas nakaka-experience ka ng stress, anxiety at sobrang pag-aalala. Ang mga toxic na relasyon ay ginagawa kang fighting mode na sa katagalan ay magbibigay sa'yo ng health issues. Napapansin mo na napapadalas ang sakit ng iyong ulo. Sign number 13. Napakalungkot. Ang mga toxic na relasyon ay sobrang lungkot. Ang ganitong klaseng relasyon ay merong great sense ng kalungkutan dahil wala itong sense of intimacy. Wala itong personal connection at walang pakikiramay sa isa't isa. Sign number 14. Patuloy kang umaasa na magbabago ang iyong partner. Madaming tao na nasa toxic na relasyon ang iniisip na ang mga away ay parte lamang ng isang normal na relasyon. Umaasa sila na ang kanilang partner ay magbabago at babalik sa dating sila tulad ng simula ng kanilang relasyon. Kung patuloy kang umaasa na siya ay magbabago pero wala kang nakikitang pagbabago, nasa toxic na relasyon ka. Sign number 15. Nawala na ang relasyon mo sa iyong pamilya at mga kaibigan. Kapag nasa isang toxic na relasyon ka, mapapansin mo na hindi ka na din nag-spend ng oras mo kasama ang iyong mga kaibigan at pamilya. Maaaring ito ay dahil ang pag-spend mo ng oras kasama ang ibang tao ay magiging conflict sa iyong partner. Sa isang banda, maaaring iniiwasan mo ang iyong mga kaibigan at pamilya dahil patuloy silang nagre-raise ng kanilang concern tungkol sa inyong relasyon. Sign number 16. Sa sex lamang kayo nagkakasundo. Ang pisikal na aspeto ng isang relasyon ay importante. Pero kung ito lamang ang nagpapanatili ng inyong relasyon, nawawala ang emotional support sa inyong relasyon. Ang pakikipag-sex ay hindi pangmatagalang sagot sa inyong conflict o hindi pagkakaunawaan. Ang iba pang importanteng elemento ng isang masayang relasyon ay ang pagpapakita ng affection at papuri sa isa't isa, paggawa ng love actions at pagbibigay ng atensyon sa pangangailangan ng iyong partner.
At yan ang mga signs na nasa isa kang toxic na relasyon. Hit like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.